Good morning mga kawild. Aba, nakita ko si tatay. Ang ganda ng kaway-kaway sa akin. Nakangiti. Aba't siyempre, napalingon ako. Sabi ko, hi tay, ganda ng ngiti mo ah. Sabi niya, Ning, pwede ba ako makahingi ng makakain? Aba, sabi ko, siyempre naman po. Nagkape ka na ba kako? Sabi niya, tapos na.
Now
Kakainin na lang sana eh, gusto ko ng kanin, sabi niya. Sabi ko, tayo mo ko dyan, babalikan kita.
I've played all my,
Kaya umuwi ako. Pumunta ako doon sa suki ko.
and that's what you've done too. Nothing more to say, no more race to play. The winner takes it all. The loser standing
Yun, naka-extra shout out ka muna. Ha? Shout out ka muna. <laughs>
beside the victory. That's a destiny. The winner takes it all. The loser standing small beside the victory.
Balikan natin si tatay. Bibigyan na natin yung lunch niya. May tubig na din, kaya okay na, solve na yung tanghalian niya.
I don't wanna talk about the things we've been through, though it's hurting me. Now it's history. I've played all my cards,
Maliit na bagay lang po yan. Mag-ingat kayo lagi, lagi kayo pumunta dito para magkita tayo lagi.
and that's what you've done too. Nothing more to say, no more
Dahil galing akong bakery, binilhan ko na rin siya ng tinapay para may merienda na din. O, di ba, solve na yung buong araw ni tatay. 70 plus na daw siya, tapos wala daw siyang senior, wala daw siyang paymaya. Kaya yun, namamalimos daw siya, tapos kung saan saan lang siya natutulog. Kawawa naman si tatay, 70 plus na daw siya.
It's a destiny.
The winner takes it all. The loser standing small.